Hello guys! Good morning! So, katatapos ko lang po jumuti. Ayan ang aking uh, department, charis. So, ayan na nga guys. So, makikita ninyo yung labi ko. Nilagyan ko ng toothpaste guys. Kasi tutubuan na naman ako ng mamaso. Every time talaga na winter or kaya mainit guys, tinutubuan ako nan. Kayo rin ba? So, ever since naman, meron ako nan, mamaso, no, kung tawagin, no. So, napakaginaw ngayon. Ano naman, wala naman ako ibang sinasabi kundi maginaw talaga din eh. Kapag winter. Yan. So, tamang-tama lang ang uwi ko guys. nine o'clock. Siyang gising ng aking Bebe Sarah. Ang ating Disney Princess. No? Ayan. Nanok ulit. Hugasan ko na lang ulit mamaya. Ayan. Hindi ba masyado, hindi naman masyado busy ang road dito guys kasi hindi naman to kalsada. Ah, I mean, highway, no? Town lang naman to. So kahapon guys, no, nag, uh, ginanap yung parang pasasalamat nila sa panibagong taon din eh. Dito sa town namin guys. Kasi hindi na ako nagpunta guys. Kahit in-invite ako ng aking madam. Sabi ko, madam, it's too much crowded ba? It's too much. <laughs> Tsaka gabi na yon. So nag-start ng ang event ng around seven, I think. Yeah, seven until ten or eleven, like that. Pero may mga ibang department, I mean, mga ibang sports club. Basta isang town lang na maaga daw dyan, na maghapon. Nag-inlaklak, I mean, nag-inom-inom. Dito naman kasi hindi naman uso yung sa atin. Uuwing lasing na halos, hindi na makalakad. Dito guys, ay naku, hindi talaga po pwede yan mag, magsayaw-sayaw ka sa kalasingan din eh. Hindi. Ano na kung mag-drive ka. Napakaginaw talaga dito sa area to kasi nandito ang tubig. Yan. Yan guys, kapag nag-yellow talaga, I mean, nag-freeze talaga ang tubig. Yan ang mga tao dyan nag-skating. Sobrang lamig. Ang aga ko kanina, alas sais. Tapos, ang dilim pa talaga. Buti na lang hindi nag-ulan. So, yun ang problema ko kapag nag-ulan-ulan. <sighs> Nako. Buti pa sa Pilipinas, sa weather maganda, no? Ulan-ulan, ulan init lang. Dito, apat ang weather, guys. Uh, mga pagsapit ng Marso, I think March or April, springtime na, no?
Springtime. Oh, sarap nun guys kapag springtime kasi hindi ganun kalamig, hindi rin ganun kainit. Tama lang yung temperatura. Kapag naman summer dito, ala na, may araw na sobrang parang ka nasa, nasa desierto. Ah, ganun. Pero masarap ang araw. Talagang ninanamnam ng mga Dutch. No? Ang ganda ng mga sasakyan. So, yung iba nagpuputol-putol na ng mga ano, ng mga kahoy. Siguro ipanggatong. Kasi marami din dito guys na ano, yung may wood fire. No? Kaso mahal man ang kahoy dito guys. Sa atin pinupulot lang. Sabi ko nga sa jowa ko eh. Partner ko ba? Sabi ko sa yung mga ano sa amin, yung mga kahoy-kahoy, pinupulot lang namin. Sa may tabing ha, mga kakahuyan o kaya ah, uh, kakahuyan. At saka baka forest-forest ba, mga, ay, tabing ilog kami dati guys. No, tabing ilog kami nakatira. Ah, nagkuha-kuha lang talaga kami. Panggatong, no, makasaing lang, oy. Dito hindi man guys, pero kailangan ng permisyo. At saka guys dito, kahit kung ikaw ha, kung ikaw ay may puno dyan sa tabi ng bahay nyo, kahit iyo yan, kahit ikaw ang nagpalaki na for thirty years, kailangan mo magpaalam sa gemeente guys kung pwede mo putulin. O, diba? Wala kang pag-aari dito. <laughs> Ang ano eh, ang saklab. No, binili mo, tinanim mo, ikaw nagpakahirap. Tapos ending, hindi pala sa'yo. Ano ba yan? Kailangan mo pa magpaalam. Ganun talaga dito ang reality. Realidad ng buhay dito guys. Ganun. Ah, mamatay na lang ang tao. Magbayad pa rin ng tax. Charis. <laughs> Ganyan. Ibinul, binulgar eh. So, ayun nga guys. So, yun, naglalakad-lakad na ako. Malapit na ako sa bahay. Mga, siguro mga ten minutes walk pa. <laughs> Yan. So, ayan guys. Patingin, uh, pasilip po sa inyo yung aking daan na nag-install ang ghost town na naman. Ayan. Unti lang yung mga, yung mga sasakyan guys, no. Tsaka yung mga bahay dito para walang nakatira. Halos hindi maglabas ang mga tao. Pabisihan ba? Yung iba work at home. Yung iba, ayan, nagpunta na na ng office. Back to reality na. Kasi mga anakis na sa school. So wala nga talaga tao sa bahay. Ano ba, Janet? Busy ang tao, ano ba? <laughs> So ayun guys, so yung kapitbahay naman, nag-freeze na ang kanyang sapa. Ano? Nag-freeze na. Nag-freeze na yung sapa ng aking kapitbahay. Tsaka, da, tsaka guys dito, the more na ang bahay mo ay malapit sa tubig, the more na mahal. Doesn't matter kung maliit o malaki yung bahay mo, mahal talaga.
Kasi kailangan mo magbayad sa nature. Oh, di ba? Kung ikaw ay nakatira sa forest, kailangan mo magbayad sa nature. Bukod sa tax ng lupain mo. So, bukod pa yun, <laughs> guys. Ayan, mahirap talaga dito, no? Pera-pera talaga dito, guys. Wala nang libre dito sa Netherlands. Lahat na nagmahal. Lahat mahal, oy. Ewan ko ba, kahit ketchup sa fries, kailangan mo bayaran. Ano ba yan, oy? Sa atin, unlimited dito. Hindi ka makakita ng unlimited, guys. Na may free. Di ba? Tip sa K F C sa Pilipinas, ang gravy, unlimited free. Dito, guys, ha, bayaran mo. Bahala ka kumain dyan ng fries na walang ketchup. Ano ba yan? Minsan nga, guys, nagbaon na lang ako ng ano ba, mayonnaise. Kasi yung mayonnaise, yan man ang uso dito. Mayonnaise, sausaw sa ano, sa fries. Sa atin, ketchup. O, diba? Iba ang trip ng mga Netherlands, ga. Ang ganda talaga dito, oh. Yung harap ng aming bahay ay farm. Yan, yung farm, kung ikaw may malaking farm, hindi ka pwede mag, basta-basta magtayo ng bahay ng, ng ilang, ilan mo gusto. Kailangan mo magpalo sa remente, oy. Kung ilang sukat ng iyo ipapatay yung bahay. <sighs> Diba, guys? Ganun talaga dito. So, wala tayong magawa. Lahat pag-aari ng gobyerno. Oh, kahit binili mo ng kalapay na itong bahay ni Lolo, dalawa lang sila nakatira dyan. Laki-laki ng bahay. Siguro, bahay nito. Siguro, good for five, uh, five family. Pero dalawa lang sila nakatira dyan. Mayaman talaga sila, guys. Ewan ko kailan niya ibenta. Ipamana ba sa akin? Achar. Sana all ipapamana ba? Dito, guys, kahit ipamana sa anak, kailangan pa rin magbayad ang anak. Nakalahati. O, di ba? Walang silbi ang mga anak. Magbabayad pa rin din. Sa atin, sa'yo na yan, oy. Bakit ba? Di ba? Ay, tulog pa rin yung siguro si Lena. Ay, anong oras na yun natulog ka po? Nagpagalitan ko nga. So, ayan guys, lapit na talaga. Mga siguro three minutes walk or four minutes. Kasi maikli yung, yung aking ano ba? Yung aking binti, maikli. Eh, wala tayong magawa dyan. Pinanganak ako maliit. Dahil maliit naman ang nanay tatay ko. Ah, oh, si kapitbahay, nagpagawa na naman ng bahay niya, oh. Nagawa na naman yung bahay niya. Siguro, kasi may bye-bye. May sasakyan ng tagagawa eh. Ah, talaga ito. Mag-isa lang naman sa bahay kung ano-ano pinapapagawa. Gaksya na ng pera, oy. Ano ba yan? Napaka-marites ko talaga. Pati ba naman yung kapitbahay na may pinapagawa, may pinapakalaman ko pa, no? <laughs> Joke lang, guys. Ganun lang talaga tayo. Kailangan, kailangan, kailangan magganyan-ganyan din tayo minsan, di ba? Ang, ang boring naman ng buhay kung tayo lang lagi ang pinag-uusapan natin, yung sarili ba natin, ano pa sasabihin natin sa sarili natin, ang ganda-ganda natin. <sighs> So, nandito na talaga ako sa bahay, guys. Pauwi na ako. So, see you later. <sighs> Ay, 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 ay.
Zegt ze net wel, dan moet je juist helemaal niet doen.
Now, you discover.
Gaat zij het ook doen? Maar.
Pagka-uwi ko nga kanina guys, ay nadatnan ko nga itong aking mag-ama. Itong uh, Lina ay nagbigay ng ng uh, tinapay na breakfast daw ng Sarah, ng ating Disney Princess, no? So sabi niya bago daw siya pumasok sa kanyang trabaho ay pupuyuran niya nga lang muna itong kanyang Disney Princess. Ay kaswerte ba? So inaya ko nga lang siya dyan. Isa lang naman ang alam niyang pagpupuyat. Isang punggos lang. And that's it na yun eh. Ay talaga naman. Sabi ko kanina, pati yung nanay, puyuran mo ha. Inggitera yung nanay eh. <laughs> So yan, kaswerte ba? Sabi ko, ah, papasok na nga na ang magpuyat pa ng kanyang anak. So nag-iisang anak lang kasi yan mga jay at isang uh, babae pa. So yeah, hayaan na lang natin. Sabi ko nga sa kanya, magpalit ka na ba ng profession, no? So, sa mga hindi nakakaalam, no? Si Lane po ay meron siyang construction company dito sa the Netherlands. So yun po yung kanyang pinagkakabalahan. Ewan ko ba na ba dito kay Lane? Yung kanyang damit po ay lagi madumi, no? Nilalabhan ko naman. Eh, sadyang madumi talaga. So, hinayaan ko na lang. So, ayan, mag-amag ko guys.
Papa probeert het in ieder geval, hè?
Als ik, als ik een huis bouw, een statie maken, moet het ook wel lukken, denk ik.
Papa doet hartstikke zijn best.
Ik ben bang dat ik haar uit het hoofd trek, dan is het huilen.
Wow! Imoy! So, dahil inggitera ang nanay, nakigaya din, no? Sabi ko sa kanya, puyuran mo rin ako, gaya ng pagpupuyat mo sa ating Disney Princess. So, yan. Sa, angal pa nga siya dyan. Sabi niya, napakahirap daw brasan ng aking buhok dahil kulot. Sabi ko naman sa kanya, eh, sinumpa kasi yan, kaya naging kulot, charis. So, ayan na nga, guys, natuwa nga ako dyan, no, dahil marunong na rin siya sa wakas. <laughs> Hindi niya kasi ginagawa dati. Ngayon lang, ewan ko ba, naisipan niya talaga. <laughs> No? So, after nga na puyuran session na mag-ama, so nilakad ko na nga itong ating munting prinsesa, ang ating Disney princess. Para naman maarawan guys, dahil nangangamuti na nga ang ating Disney princess. Dapat mangibaba ang kanyang pagka-Pinoy, no? Dapat nga guys, ay maglaro kami ng ating Disney princess sa playground. Kaso nga lang guys, hindi niya nga kaya yung ginaw. Umiyak nga yung bata kasi hindi nga niya kaya ang kulit-kulit talaga ng ating Disney princess. So nangatog nga siya guys kasi yung lamig talaga guys, sobrang sakit sa balat. Tipo nga yung ilong mo parang dudugo anytime. Tapos guys, yung mukha mo kahit hindi mahangin pero yung dampi ng hangin parang tinutusok ka ng crime. Ganun yung pakiramdam guys, no? Nagdadakdak pa nga ako dyan guys. Talagang talaga dinidiscuss ko sa inyo guys yung ganda ng Netherlands, no? <laughs> So papunta nga kami na muna sa Jumbo guys. Sabi ko kay Sarah, magpunta na lang tayo ng Jumbo. Pero hindi tayo mag-grocery, kundi ipasyal lang, ipasyal lang namin guys yung pusa talaga ng gustong gusto ng ating Disney Princess.
So, yung pusa doon guys, yung bantay ng Jumbo guys. Yun ang gustong-gusto talaga ng ating, uh, ng ating Madam Sarah, no? Gusto niya yung nakikita talaga. Pero hindi naman namin yung pinapakain guys kasi bawal kami magbigay ng mga pagkain sa mga hayop na nasa paligid guys. Lalo na hindi naman namin kilala o hindi naman sa amin. Kasi may mga may-ari din ng mga yan. Sadyang mga gala lang yung iba. <laughs> So ayun na nga, malapit-lapit na rin kami nun guys. At um, yun lang kasing kasiyahan ng ating Disney Princess, no? Doon lang siya masaya sa pusang iyon. Ewan ko ba, parang hindi na siya masaya sa amin, no? Guys, nakita na namin yung push. Uwi na sana kami, hindi namin nakita. Naggala pala yung pusa. So ngayon, hinanap niya. Ayaw umuwi. Iyak, iyak, iyak ang Disney Princess. Nahanap niya yung alagat niya. Kuma! That is the push. Kuma! Ayan guys, ang pusa. Nagagaliw. Kinagigiliwan ni Sarah. Ayan. Kaso ayaw nang pahabol kay Sarah. Wala na anak. Ay, so habulin talaga ng Disney Princess. Ala. Ayaw na nga sa iyo eh. Ikaw naman, habol ka ng habol. Ah? Yan lang magpaligaya kay Disney Princess pala. Kanya Prince Charming. Ang pusa. Ano ba yan anak? So ayaw na ng pusa lumapit sa kanya. So, there's a push. Ayun ang pusa. Oo, ang pusa. Tara! Hey! Kaya the push. Sarah. Sarah. Look at the push. Coma. Kaya. Oh, push. So hanggang dito na nga lang ang ating vlog mga maday dahil tanggal na naman ang ating Disney Princess. So hanggang sa muli guys, see you and duy duy! Aya, aya ka na naman.